Akin na so, yung anak ko! Akin na yung Akin na yung anak ko! Akin na yung anak ko! Halika na. Halika na. Akin na yung anak ko. Go, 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 go! Go, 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 go! Ito, hindi Akin. Olduğu, na nyo. Go na Luwag ba? Luwag na konti. Ano Babae na. Na separate siya. Na separate na. Separate na, Separated na. Separated na, wag niyo na rin, ha. Robbie. Hindi Sandali lang Sandali eh, lang Sine-separate na yung gawin niya yung gawin sa kanya Ito yung hamas na taas yung ginawa niya Pagsambahin niya ina Ito yung preso Ito yung kasama ni eh. <STUDENT> ni eh. <silence> <Halo, SILENCIO> <d> Presidente. Bisan sabi niya. Hindi pa. Hindi pa. Ayoko ng paglalayag. Ayoko ng paglalayag. Ayoko ng paglalayag. Presidente. ng paglalayag. Ayoko ng paglalayag. Ayoko ng paglalayag. na <SILENCIO> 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 <Maximum tolerance>. <SILENCIO> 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 Mam, ano Ma'am, ma'am, wala na ma'am. Tama na ma'am, kalam na na. sa Yan na Kalma ma'am, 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 kalma. wala ka mo. Kalma na. Dito lang lang si sinong. Huwag kayo nga sundalo, kayo sa Pero I'm I'm to to tama na, tama na, tama na. Isolated na, isolated na. Isolated na si mama. Mama, magtama na yun, ah, ma'am. Tama na. kami tami na yun, nawakan nyo ko. Papuntay mo, dito yung gamit ni ma'am. Nandito yung gamit ni ma'am. Nandito yung gamit ni ma'am. Mama, ah. Kalma ka na. Ma'am, Ako nang bala sa gamit niya Sige na, tama na ha. Wala na, wala ha. na. Ma'am, Nandiyan naman tayo sa gobyerno ng mo naman sa talaga magkakalimingan lang kayo. Hindi ko masabi ko. Makukuha sa si na. Kaya Kaya Hindi naman ako kriminal na basta basta lang sa mo na. Hindi mo mo respeto pagka-presidente ko kung mo kung kailangan mo hindi na ako matay mo matagal yan tumutum ba tumutum ba natutum ba patyo nito nang mga kalakat sir sir Romy Romy sir sir malas ko naman. Galit ako sa Piskar. Okay, Tapos ganito yung ako. Piskar. Kayong mga sundalo, kilalaman ninyo ako. Anong kasalanan ko? Bigyan ninyo ako kasi isang ordinansya lang na ginawa ko. Pero mga Pilipino sa sundalo, anong ginawa? Marami ka pala. Matalang ito. Matalang ito. Okay. Ha? Tanungin ko kayo. Ha? Nasa likod lang kami. Saan galing sa ang demanda? Sa Amerikano. Tatapos ganunin ninyo. <coughs> sir, we'll trust us out in proper forum. Hindi ito sa proper forum. Wala dyan sa ito